O, go na. Hi ka na.
Lagay mo ko sa number 2.
Sabihin mo kung saan tayo pupunta. Sabihin mo kung saan tayo pupunta.
Sa dagat.
Saan pa?
Sa swimming.
Anong gagawin? Saan tayo pupunta, Tantan?
Sige. Halain na.
Ano gagawin natin doon?
Hiningel.
Eh, halimbawa, si Tantan po kasi ay pumapasok na sa daycare. Ano pangalan ng teacher mo? Ano pangalan?
Ate.
Hindi, yung teacher mo. Oh, hindi niya po kilala. Pero may crush na po siya. Eh, sino yung crush mo?
Si Elsie.
Ano itsura ni Elsie?
Di maganda.
Ah, maganda at maganda.
Talaga.
Eh, si Tantan po, pag tinatanong ng teacher niya kung ano pangalan, ang sinasabi niya ganito, oh. Tristan, anong pangalan mo?
Isan Ate Guzman.
Ah, ilang taon ka na?
5.
Kailan ang birthday mo?
26.
Sino ang nanay mo?
Si Nanay Floring.
At saka si nanay?
Nanay Mentong.
Oh, sino ang tatay?
Si Bobot.
Oh, tsaka si?
Si Babs.
Sino naman ang mami?
Si Pauline.
Ang daddy?
Si Gerard.
Ano? <laughs> Tsaka si?
Tsaka
Si daddy mo.
si Onad.
Oh, yun.
Tsaka si Angel.
Oh, si Angel, ano mo si
Tsaka si Angela.
Oh, sino yung kapatid mo? Tatanungin sa teacher mo. Si Tristan, sino kapatid mo?
Si Primo.
At saka si?
Primo.
Meron pa. Oh, sino pa?
Si Primo lang.
Primo lang. Eh, kasi si Primo pa lang lumalabas.
Hindi ko bati yung dalawang baby doon.
Stop na! Ano itsura ng tsunami?
Tubig.
Oh.
Tapos nakapaginipan ko nga Kala ko eh, nahulog na ako dun, tulog na ako dun.
Eh, ano ginawa mo?
Buti eh, nagising ako.
Ah.
Kaya tinignan ko dun sa labas natin eh, wala naman tsunami.
Hmm.
Wala naman tubig. Nakita ko eh, sa isip,
Eh, ano pa yung ano? Ano pa yung napanaginipan mo?
ano,
Si Tito Maki, napanaginipan mo?
akala ko kinain akong lalaking pating.
Hmm.
Tsaka ngayon eh, ay, eh, oo.
Hindi, si Tito Maki napanaginipan mo? Ano sabi? O, go.
Tsaka ngayon eh, ano, alam eh, yung pating naman napaginipan ko, nagising ako, di ko natapos yun.
Hmm.
Sayang, wala na tuloy.
Ano pa napanaginipan mo?
Wala na, ubos na.
Eh, yung kay Tito Maki, anong sabi niya sa'yo?
Sabi,
Oo, nung niyayaya ka mag-TikTok?
happy birthday.
Yung sinabi niya sa'yo na napanaginipan mo siya?
Sabi niya eh, gusto ba ng TikTok? Sabi ko ayaw.
Hmm.
Para bumalik siya.
Hmm.
Kaya ngayon nagising na ako.
Tapos?
Tinignan ko picture niya kung gumagalaw siya.
Hmm.
Saka ngayon hindi naman gumagalaw.
Eh, niyakap mo ba siya?
Hindi pa.
Eh, si Primo napanaginipan mo?
Oo, akala ko eh, buhat ko siya. Akala ko kayong lahat pumunta sa palengke. Ako lang naiwan, dalawa lang kami.
Inalagaan mo siya, inalagaan mo.
Oo.
Eh, tapos nagising ka?
Tsaka ngayon nagising ako, marami palang tao.
Hmm. Sige, pupunta tayo ngayon doon. Go. Ay! Masama yun. Magbubunggo tayo, sige ka. Agaw na. Ayun oh.
Ano mo yun? Ano mo yun?
Kapatid.